Magandang araw, mga kaibigan. Klaro na ngayon na meron ng hidwaan ang relasyon ni PBBM at VP Sara. Kapansin-pansin ito, yung pagbiyahe ng presidente sa Saudi Arabia, yung parang departure line, panglima lang si VP Sara na itsapwera siya, may apat na mga kabinete, kasama na doon si Speaker Romualdez na unang kinausap ni Presidente. At nung nagkamayan si Presidente at VP, malamig na kamayan. <laughs> And then, nung dumating ang Presidente galing sa Saudi, wala doon sa reception line, hindi sumalubong si VP Sara. Okay, so ang tanong, nung una, maganda naman ang relasyon. Yung first few months, after one year, okay pa na. Ito lang, bago lang eh. Nagkaroon ng lamat sa relasyon. At ito, salamat kay Sass Rogando Sasot. Meron siyang paliwanag bakit nagka-diferensya ang, bakit si PBBM ang unang nagtampo. Napahiya pala ito kay VP Sara at mula noon, yun na, unti-unti na ang paninira kay VP Sara na doon na rin nagsimula na i-build up nila si Speaker Martin Romualdez as the next presidential candidate. Okay, pakinggan natin si Sass Sasot sa kanyang pahayag.
Inday, na parang napahiya ang presidente ng Pilipinas. Ito yung Afghan issue. Okay? Naalala niyo yung Afghan issue.
Afghan issue.
Ito ang nangyari dyan. Okay? Nagkaroon ng meeting. Okay? Nagkaroon ng meeting ang iba't ibang gabinete. Of course, nandun ang DepEd, no? Para pag-usapan niyang request kuno ng Amerika na tumanggap ng Afghan refugees ang Pilipinas. Hindi talaga sila refugees, guys. They're not refugees. Sila ay mga trabahante ng Amerika sa Afghanistan at kailangan nilang lumipat sa Pilipinas galing sa ibang bansa, hindi not from Afghanistan, mula sa ibang bansa dahil matatapos na ang kontrata ng Amerika sa mga bansang iyon at kailangan ng Amerika na hanapan ng ibang bansa na paglalagakan ng kanilang mga empleyadong Afghan. Okay? Habang sila'y naghihintay Ng kuno ay approval ng kanilang visa sa United States. Can you imagine, hindi nga nila na-approve yung visa ng mga ito habang nasa ibang bansa sila, ililipat sa atin. Anyway, ibang usapin yon. Pero dalawa lang ang ahensya ata ang pumalag. Okay. Alam natin pumalag ang DepEd. Eh, si Sara Duterte ay pumalag. Vehemently against siya dito. Ang isa pang alam kong pumalag is yung National Commission for Muslim Filipinos. Pero focus tayo kay Sara. So pumalag si Sara. Okay. So ano mga sumunod na mga pangyayari sa pagpalag itong ni Sara? Naalala nyo, nag-release ang ICC na hindi na yung ICC International Criminal Court, sabi nila itutuloy nila ang investigasyon laban sa sitwasyon sa Pilipinas, and of course alam naman natin ito ay against kay Duterte. Anong ni-report ng Vera Files? Okay? Ang Vera Files po, ito po ay tumatanggap ng salapi mula sa US State Department, okay, sa pamamagitan ng National Endowment for Democracy. Mga 20 million pesos na ang natanggap ng Vera Files na isa lang namang website sa panahon ni Duterte. 20 million. Can you imagine? 20 million pesos for the entire term ni Duterte para sumulat ng mga paninira laban kay Duterte sa mga supporters ni Duterte. Okay, itong Vera File. So yung National Endowment for Democracy po, ito po ay ang legal front or covert front ng CIA. Okay? I-search niya National Endowment for Democracy. It's documented fact. Meron pang PhD dissertation kung ano ginagawa ng National Endowment for Democracy. So itong Vera Files, nag-release siya ng report. Sabi niya, kasama daw si Sara Duterte sa posibleng imbestigahan ng ICC regarding crimes against humanity. Can you imagine, biglang lumabas, lumitaw ang pangalan ni Sara Duterte. Eh wala naman siya, hindi naman siya kasama noon. Tapos ngayon Vice President na siya, kasama na si Sara Duterte. So bibigyan ko yung ano ha, pumalag si Sara Duterte about Afghan issue, lumabas ang ICC, nag-report ang Vera Files na kasama si Sara Duterte sa posibleng sa iimbestigahan. Okay? And then nagsunod-sunod na, biglang naging issue yung confidential fund. Okay. Na dapat ang may kasalanan din ay ang Office of the President. Kasi sila ang nag-transfer ng pera eh. At tinransfer nila yung pera December na.
Correct.
So ibig sabihin, late na ito.
Yes.
Ibig sabihin, eh kailangan gastusin mo yan eh. Okay? Kailangan gastusin mo talaga yan. Alam, tanungin niyo may mga alam sa budget ng gobyerno. Kaya ito yung mga sinasabi nila, eh bakit 11 days na gastos na niya na? Ang tamang sagot dyan, Eh kasi po, ibinigay po ito ng December na, patapos na yung taon. Ano sa tingin nyo, kung do you really expect na yung binigay na pera nung December, eh gagastusin ni Sara within 365 days? Eh mga popols pala kayo eh. Pag binigay sa iyo ang pera, kailangan gastusin mo ito bago matapos ang taon. That's a basic process in government. Anyway, so hindi nila tinitira ang presidente. Lumabas na yung confidential fund ni Sara. Issue. Tinitira-tira na sa ngayon. Tapos ngayon ay SALN. Okay? Kailangan daw, according sa isang senador, eh ang dami daw nag-request ng SALN ni Sara. Kailangan daw i-release ang lahat ng SALN niya nung kanya'y mayor pa. At meron pa sinabi na ano to, kailangan daw pati business interest ng kanyang asawa at ng kanyang underage na anak. Can you imagine, underage na anak? Ilang taon pa lang yung anak ni business interest ng kanyang underage na mga anak? Ilang taon na ba mga anak ni Sara? Wala pa atang 15 or wala pa atang 10, 7 or 8 or 8 or 10. Susunod-sunod na ang panglilibak kay Sara. Hindi lang siya binibinay, binibikoy pa siya. At lahat ito, itong dilubyong itong nangyayari kay Sara ay nangyari after niyang palagan ang Afghan refugee request ng Amerika.
Ay, nako.
Di ba? Kita mo, nangyari kay Governor Mamba. Pumalag siya sa EDCA. Ano nangyari kay Governor Mamba? Bigla ngayon siyang
Okay. So, klaro na ngayon. Salamat po, Miss Sasasot. Naintindihan ko na. Malaking kahihiyan ni PBBM kay US President Biden. Kasi alam ko may commitment na siya eh, na okay, tatanggapin namin. Eh, itinago pa ngayon eh. Sinikreto. Mabuti na lang at may Senator Imee Marcos na nagreklamo. Sabi, ano ba yan? Di namin alam ah. Kaya nagkaroon ng Senate hearing. Tapos yun na nga, meeting na ng mga different agencies. Diyan mo makikita ang pagmamahal ni VP Inday Sara sa bansa. Handa niyang salungatin ang Pangulo. Kasi very clear, gusto ng Pangulo na tanggapin ang mga Afghan, they are not refugees, Afghan nationals na trabahante ng US government na temporarily nakatira sa iba't ibang bansa, eh nag-expire na yung kontrata na doon sila. Gusto nila ilagak sa Pilipinas.
Ayaw ng ating VP Sara. Bakit? Baka daw lalala ang terorismo sa Pilipinas. Ayaw din ng National Commission on Muslim Filipinos. Kasi alam nila na iba ang pag-iisip nitong Afghan workers na ito. Baka lalong ma-incite, lalong magalit ang mga ISIS Maute dito sa Pilipinas. So, nang dahil doon, anong buwan ba yan? I think mga December eh. Tama ba? December. O yun, namatay ng iso, hindi natuloy. Yon, nagtampo. Wala itong presidente na ito. Matampuhin pala eh. Walang yagba, walang balls. So ngayon, pinag-iinitan ang ating VP Inday Sara. Tama yon, nabigla ako nung may mga balita na baka isama siya sa investigasyon sa ICC. Kasi nagalit ang US. Dahil pumalag si ating VP Inday Sara. And then ito na nga, confidential funds, kung ano-ano na, napapansin ko yung mga balitang lumalabas, pati yung pondo, paggamit ng pondo sa Davao City, pinapakialaman na. Nung una, confidential funds. Eh, lahat ng LGUs sa buong Pilipinas gumagamit ng confidential funds. Eh, pinag-iinitan ang confidential funds ni Mayor Inday Sara noon. Eh, napakatahimik naman ang Davao. Isa pa, nabasa ko, hindi lang confidential funds, pati paggamit ng development funds. Binabanatan na rin itong si Mayor Inday Sara noon. Anyway, tama yung sabi ni Madam Maharlika na tuloy-tuloy na po yan na demolition job na gagawin ng Marcos administration against kay VP Sara para lang mapabango, para maihanda nila si Speaker Martin Romualdez as the next president. So, ano ngayon mga kapwa ko DDS? Never again <laughs> na may Marcos Araneta Romualdez na mangulo sa ating bansa. Dapat ibalik ang mga Duterte. Yon, by 2028, titignan natin ang galing ni Tamba versus sa karisma, talino, tapang, malasakit ng ating VP Inday Sara.